Mula nung napanood ko ang isang interview kay Christopher Boyet de Leon sa kanyang sikreto ng pagiging bata ang mukha at saka talagang banat na banat, ay talagang ginagawa ko na to. So after niyang makapaligo, ito daw ang kanyang inirarab sa kanyang mukha, ang ice cube. So kita naman sa kanyang mukha na talagang magpahanggang ngayon ay talagang Boyet de Leon pa rin ang kanyang itsura. Simpleng paggawa ng ice cube gamit ang tubig at ang lemon. Ito ay iyong pigain. So kung kayo hindi namamahalan sa kuryente, pwede rin naman ang i-blend. Siyempre, doon ako sa makatitipid. Ito ay aking nilamas at aking sinala. At saka ko nilagay sa ice tray para maging ice cube. Alam niyo ba guys, ang paggawa ng ganito ay talagang makakatipid kayo sa oras. At saka palagi niyong magagawa ito dahil instant na ice na. Siyempre kung dadamihan ninyo ang inyong ginawa, pwede pa rin niyong inumin. So ayan guys, talagang in and out ng pagpapaganda to. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!